Buenos dias, buenos tardes, mga amigos, mga amigas. Magandang araw po sa inyong lahat. Ito pong muli ang inyong lingkod, Attorney Rene Bueno. Kamusta na po kayo mga subscribers at viewers ko na nanggagaling pa sa ibang sulok ng daigdig? Diyan sa Italy, sa Espanya, sa Switzerland, sa Canada, Amerika, sa Japan, sa Singapore, sa Hong Kong, sa Australia at sa New Zealand. Ay uh, ngayon pong episode na to ay pag-uusapan natin yung uh, tungkol sa katatapos lamang na investigasyon ng ating Senado na may kinalaman sa war on drugs at sa extrajudicial killings. Uh, kung tutusin, dapat hindi na isinagawa itong investigasyon na to sapagkat uh, almost completed na yung investigation conducted by the Quadcom Committee doon sa mababang kapulungan. At na kung saan nasasangkot, no, nadadamay yung pangalan nitong uh, dalawang senador na si Bong Go at si uh, Bato de la Rosa, kasama na rin ang dating presidente na si Duterte. Nasasangkot ang kanilang mga pangalan tungkol dito sa mga extrajudicial killings at uh, sa war on drugs, no, nung nakaraang administrasyon. At uh, sa kabila ng uh, ng imbitasyon ng mababang kapulungan, hindi nagsiatin tong tatlo na to at uh, instead, itong si Bong Go ay uh, nagpasa ng isang resolusyon sa Senado na kung saan mag-conduct ng sarili nilang investigasyon, no, sa Senado. Medyo <laughs> nakakatawa yung ginawang uh, resolusyon sapagkat saan ka naman nakakita na kung saan ang isang sangkot sa isang investigasyon sa war on drugs or sa extrajudicial killings ay humihiling na mag-imbestiga. Eh, ikaw yung sangkot, tapos ikaw yung mag-iimbestiga, tapos gagawa kayo ng committee report dyan sa Senado, parang ikaw yung judge, ay parang uh, hindi yata nararapat gawin yan. Kung tutusin, dapat nag-inhibit ka dyan. Kung sakasakaling merong uh, investigasyon na gagawin ng Senado, itong si Bong Go, si De La Rosa, dapat hindi ka umattend. Pinabayaan mo yung, yung mga kasamang senador na dumalo dyan at hayaan mong mag-imbestiga, no? Imbestigahan yung presidente regarding the war on drugs and the extrajudicial killings na nangyari no kanyang administrasyon. So doon nga sa committee na yon, sa Blue Ribbon, ay uh, umattend din si dating senador na si Leila de Lima, isang biktima, no, <laughs> nitong war on drugs dahil ito ay nakulong ng pitong taon, no, uh, sa West Crame. At uh, umattend din si uh, Attorney and Dean of School of Law na si Chel Diokno at uh, lalong-lalo na yung mga kamag-anak na naging biktima ng extrajudicial killings. Nagsi-attend din sila.
So, uh, i-discuss natin yung uh, tungkol sa trial technique na ini-employ ng mga trial lawyers at yung uh, aking pananaw kung paano hinandle ni uh, Koko Pimentel ang uh, investigasyon. Sapagkat uh, hindi naman kaila sa atin nakapuri-puri yung ginawang uh, uh, performance. Yung performance ni uh, RisaHontiveros ay uh, kahanga-hanga, no? Dahil sabi nga, uh, siya lang daw yung uh, the last man standing in the Senate is a woman. Yun ang sinasabi ng mga netizens. Pero para sa akin, hindi dapat uh, mawalan ng kredito itong si Koko Pimentel. Dahil para sa akin, naging epektibo siya as chairperson of uh, the Senate Blue Ribbon Committee. At ito ang ating pag-uusapan at uh, aking ibabahagi ang aking uh, munting kaalaman tungkol sa trial technique, no, kung paano ito ginagamit ng mga trial lawyer at uh, katulad ni Senator Koko Pimentel na kung saan inadapt niya yung ibang rules sa trial technique. At uh, umpisahan natin, no, uh, doon sa ginawang resolusyon ni Bong Go. Sa aking pananaw, itong ginawang <laughs> resolusyon na to ay parang isang legal trap to, no? Legal trap in the sense na gumawa sila ng isang plano that would make it appear na magkakaroon sila ng pagkakataon na magsalita na magsalita sa Senado upang uh, uh, madepensahan yung kanilang mga sarili. The primary purpose is to exonerate themselves. And uh, itong legal trap actually is an effective uh, trial technique uh, tool na ginagamit ng ibang mga abogado. Yun nga, para makakuha ng lahat ng opportunity na makapagsalita and then parang mag-fishing ka dito ng evidence, no, in your favor. So sa aking pananaw, yun ang naging plano. So bibigyan ng pagkakataon itong si uh, dating Pangulong Duterte in one friendly and controlled en- environment. So kontrolado niya yung environment. Bakit? Ako naniniwala, majority pa niya sa Senado kakampi ni Duterte. So if I were the president, medyo overhaul kaya, miskin ticket niya eh. Hindi, <laughs> hindi lahat yan loyal sa kanya. So dapat yan medyo bawas-bawasan niya yung lineup niya at ipasok yung ibang uh, talagang impartial at uh, uh, neutral na mga kandidato for senators. Marami diyan, no, na hindi kakampi sa kanya at lalong hindi naman kakampi kay Duterte at lalagay lamang sa gitna. Dahil kitang-kita dito sa lineup niya na almost three, four, hindi kanya yan. Sumasakay lang sa popularidad niyan. Okay, going back to the investigation. So I see it as a legal trap, no? Uh, for the group na gumawa ng isang friendly and controlled environment to give their uh, colleagues, no, at yung kanilang mga sarili to uh, uh, have an opportunity, no, to discuss and explain everything about the extrajudicial killings and the war on drugs. Kaso, <laughs> ang nangyari, nagbago yung sitwasyon.
No? Ah, dahil kung uh, ire-recall ninyo, during the first stage of the Senate investigation, there was a time na nag-raise ng objection si RisaHontiveros because si Duterte ay uh, P I na ng P I. So sabi ni RisaHontiveros, hindi natin dapat pinapayagan na ang isang resource speaker ay uh, magbitaw na magbitaw ng mga bastos na pananalita sa loob ng ating bahay. But uh, Senator Koko Pimentel decided to allow the former president to speak, no, in his own language. Kung paano siya talaga magsalita. Sabi niya nga, eh, kung yan ang kultura ng dating presidente, ay hayaan natin siya magsalita na according to his own language. Kung titingnan natin to, eh parang pinapaboran si dating Pangulong Duterte. Pero ipapaliwanag ko sa inyo kung bakit hinandle nito efficiently and effectively itong investigasyon na to ni Koko Pimentel. In the context of trial strategy, allowing your uh, opponent to uh, present first their case or uh, to uh, speak first, no, can be considered as an effective technique, no, under certain circumstances. Kasi yung ganyang klaseng approach can provide you several advantages. At ang unang-unang advantage na pwedeng i-provide niyang ganyang klaseng technique ay uh, you will be able to understand the legal position of your opponent, no? Uh, you will be able to understand clearly their weaknesses, their strategy, and their strength. And with that, you will be able to tailor your own argument and evidence that would counter their points. So, pag ganon, ah, medyo lamang ka na ng konti. Kumbaga sa basketball, eh, <laughs> nasa fourth quarter ka, lamang ka na ng labindalawa. Pag ganon ang ginawa mo. And at the same time, it would give you the opportunity to rebut their claims, no? Hayaan mo magsalita na magsalita. Habang nagsasalita yan, gumawa ka ng rebuttal, no? That would definitely undermine their case. Ito ang ginawa ng chairperson ng uh, subcommittee ng Senate Blue Ribbon. No, without the other senator, si RisaHontiveros, ewan ko kung alam niya, but uh, uh, si Senator RisaHontiveros, without knowing it, actually ina-allow siya ni ano eh, ni Koko Pimentel to tailor her own argument and evidence that would undermine the case of or the claim of the resource speaker. At yun na hindi namamalayan ng iba. No, kaya yung legal trap na <laughs> prinipara ni Bato at ni Bong Go ay naging uh, perfect trap naman on the part of the chairperson of the Senate Blue Ribbon Committee. Sila yung na-trap. Instead na sila yung mag-trap, ang ginawa ng uh, chairperson, sige, magsalita ka na magsalita. According to your own native language doon sa Davao, according to your own culture, kung gusto mo magmura na magmura, sige, magmura ka. With any view ng purpose doon ng chairperson, maka-elicit ng information, makakuha ng evidence to uh, make this resource speaker na mag-admit doon sa mga allegations about the war on drugs and the extrajudicial killing. So, nakita nyo, nakagawa ng magandang mga questions si, ano, si uh, RisaHontiveros at napuwersa niya, no, without force and intimidation, na magbigay ng admission about the existence of Davao Death Squad si Rodrigo Roa Duterte, na sinasabi ni Bato de la Rosa, who was trying to retract the admission, na hindi naman dapat siya mag-retract dahil hindi naman siya nagsalita, na siya daw ay commander ng death squad doon sa Davao. So mahirap nang i-retract yan, no? Kasi under oath yan. And that can be a great evidence that can be presented in court and in the international International Criminal Court doon sa The Hague, Netherlands. At uh, if I were the chairperson or the Senate President, I will no longer entertain any subsequent investigation in the Senate because sa trial technique, pag nakuha mo na yung pinaka most important, yung pinaka material evidence, yung pinaka-importanteng ebidensya, tumigil ka na. Mag-adjourn ka na. Submitted for resolution. Yun ang dapat ginagawa. Kung gusto mo, endorso mo na sa korte. Demanda mo na yan. Kung gusto mo, endorso mo na sa I C C para magkaroon na ng trial doon at mag-issue ng warrant of arrest against the former President Rodrigo Roa Duterte. That is the trial technique. That is the trial stat- strategy adopted by the chairperson of the Senate Blue Ribbon Committee. So, uh, ang kredito hindi lang naman dapat mapunta kay Risa. Saludo tayo kay RisaHontiveros dahil magaling, matapang, matalino at talaga naman nag-iisang babae na umakto bilang <laughs> lalaki doon sa Senate Blue Ribbon sa investigation laban kay Rodrigo Roa Duterte. At yung chairperson naman, di ba? Uh, naging impartial, naging uh, honest siya at na nakapagbukas ng isang open communication doon <laughs> sa, sa resource speaker na sige, magsalita ka lang na magsalita, no? He allowed the resource speaker na bumitaw ng bumitaw ng lahat ng klaseng salita na Dumating sa dulo na nakapag-admit, no, dahil sa mga questioning na ginawa ni RisaHontiveros. So if I will be asked kung ano talaga ang dapat na ibigay na grado doon sa Senate investigation about this war on drugs and uh, extrajudicial killings, bibigyan ko ng mataas na grado si Risa at si KokoPimentel dahil doon sa kanilang collaboration in the conduct of the investigation about these extrajudicial killings. At hindi lamang si Risa ang nag-perform dyan, nag-perform din si KokoPimentel. Kasi kung layman ka, hindi mo kagad makikita yung technique na inadapt ng chairperson. So, uh, sana may natutunan uli kayo ngayon dito sa ating uh, discussion about the trial technique and the manner uh, the chairperson of the Senate Blue Ribbon Committee conducted the investigation about this extrajudicial killings. So hanggang dito na lamang po, ito pong muli ang inyong lingkod, Attorney Rene Bueno.